Hi guys, what's up? Magandang gabi. For today's rate, medyo nakakalungkot kasi bumaba talaga ng bahagya. Hindi lang actually bahagya kasi sumagad na talaga sa 14 yung exchange rate, particularly kapag magpapadala kayo sa Pilipinas kung ang beneficiary nyo is GCash or any money cash pick up remittance gaya ng Cebuana or Western Union. So please take note guys, mababa talaga ang rate kapag magpapadala kayo kung ang beneficiary nyo sa Pilipinas is money cash pick up or GCash. I suggest and strongly recommend na magpadala kayo ng pera sa mga beneficiary nyo through their bank account po kasi mas mataas kapag bank ang papadala nyo compared po sa mga money pick up remittance. So in this video po, I'm gonna show you the comparison between TIQMO and STC Pay. Makikita nyo dyan sa taas yung comparison kung magkano talaga ang mawawala sa inyo kung gamit nyo yung dalawang remittance na yan. So please take note guys, this is only just a guide po para sa mga OFW para makapag-decide sila kung saan ba talaga pwedeng magpadala at kung anong wallet ba ang pwedeng gamitin. To proceed po, please don't forget to follow and share. And susunod na po ang video. So see you guys and maraming salamat. Hi guys, welcome back po. Makikita nyo po dyan sa taas yung calculation between TIQMO and STC Pay. Take note, ito po ay GCash remittance or money cash pickup method po. So dyan po sa taas, let's say sample natin uli is 2,000 po yung sweldo natin. So makikita nyo po dyan, let's say sa TIQMO, yung bank charges or yung fees na tinatawag which is 5.75 riyals. And then sa STC, medyo may kataasan which is 17.25. So after deducting po ng bank fees, so matitira na lang sa sahod natin is 1,994 sa TIQMO and then STC is 1,982. So i-multiply po natin siya sa ngayong rate po. Let's say yung TIQMO, 15.14 po yung exchange rate. And then sa STC naman is 14.96. So after multiplying po niyan, so ang marireceive ng pamilya natin sa Pilipinas sa TIQMO is 30,192 and then sa STC is 29,661. So comparing the two amount po, mas malaki po kapag nagpadala kayo sa TIQMO which is 531 po yung advantage or yung amount na masisave ninyo. Kung sa STC naman po kayo nagpadala, may mawawala sa inyong 531 pesos po. So imagine 531 pesos is napakalaki na po yan sa atin guys. Madami nang mabibili ng 500 pesos po. So please take note guys, this video po is just a guide lang po para sa mga kababayan nating OFW. So maraming salamat and I hope it helps po. If you like the video, please don't forget to follow and pakishare na din po. So see you and God bless you po. Bye-bye.